Ito mga langga, ang ating menu for today ay gagawa tayo ng pakbet. Sa kunti lang po ang ating gagamiting mga sangkap kasi nagtitipid po tayo mga langga. Let's go! Ayan na mga langga, magisa po tayo ng bawang sa ating mainit na kawali. Habang ginigisa natin yan, siguro nakikinig ngayon at nanonood sila ni Jim Velasco at GB Fernandez, si Paring Poras, si Paring Rans Pinya. Shout out, shout out sa inyong lahat dyan. Kay Paring Alvin de los Reyes, kay Julio Castillo, shout out, shout out. Yan, igigisa na po natin yung ating bawang at ang ating sibuyas. Puti ang aking ginagamit dyan mga langga. Kaya ilagay na po natin yung ating kamatis. At habang nilalagay natin yan, halo-haloin natin. At sigurado ako nanonood ngayon ang ating mga snappy na mga kasamahan. Sila ni Martin Abido, si Melsol Derara, si Paring Bugna, at ang ating mga magigiting na inspektor, si D. Moreno. Shout out, shout out sa'yo, Sir D. Moreno. At ayan na po, habang ginigisa natin yung ating, nag-aantay po tayo na maluto. Yan, gikutaw-kutaw ko lang. <laughs> Yan, ilagay po natin ang ating bagoong na galing po yan sa Surigao. Shout out ka pala kay Baning, kay Jocelyn Plaza. At sa nagbigay na tanan sa taga Gubaton Group, shout out, shout out sa inyong tanan. Maraming salamat sa mga padala. Ayan, ating lutuin muna natin yung ating bagoong. At habang niluluto natin yan, sa hanapin natin ang tamang timpla. Ilalagay po natin tong ating binilad na alamang. Yung maliliit lang na bibili po natin sa suki natin yung mga tindahan. Sa 10 halaga, bumili ako ng dalawang balot para dagdag po siya ng lasa sa ating nilutong pinakbet. Yan po mga langga ang ating pinakbet. Sa pagkakataong ito, ihalo na po natin ang ating kalabasa. Yan ang ating iuna kasi medyo matigas yung kalabasa natin. At saka Maglagay po tayo ng tubig para medyo magkakaroon po ng sabaw yung ating pinakbet. Pagkulo niya, yan, anuhan natin, halo-haloin lang po natin hanggat sa makuha yung tamang timpla. Yan, pag ganyan na, kumukulo na, ilagay na po natin yung ating sunod na ampalaya. Yung ampalaya ay galing po sa ating magiting na client. Shout out, shout out sa nagbigay po sa ampalaya na yan. Yan, halo-haloin lang natin siya, mga langga, para makuha natin yung tamang lambot ng ating mga gulay na hinahalo dyan. Saka, shout out, shout out pala sa aking mga kaibigan dyan sa Surigao. Yan, nilagay na po natin yung ating okra. Yan po ang hindi matatawag na pakbet kung walang okra, mga langga. <laughs> Yan. Pagkatapos nating halo-haloin, ilagay na po natin yung isang sangkap. Ito. Ilagay na po natin yung sitaw at yung talong. Pwede natin yung pagsabayin. Parehas-parehas lang naman yung ano nila, yung capacity ng lambot nila. Medyo marami-rami yung ating gulay ngayon kasi dalhin natin sa ating mga kasama yung iba nating gulay. Pagkatapos, haluin natin yan. Yung kalabasa dyan, hindi pa masyado yan malambot. Kaya sabay-sabay yan sila sa pagluto, mga langga. Yan. Okay, habang niluluto natin yan, shout out, shout out ka pala kay Julio Castillo. Shout out sa'yo, Burles King. <laughs> Yan, lagyan mo natin ng pampalasa. Depende sa inyo kung ano ang last pampalasa na ibigay ninyo. Oyster sauce, yan, mahalaga yan para sa lahat. Yung oyster sauce kasi maraming luto ang pwede niyang paghaluin, mga langga. Napakasarap ang ganyang timpla sa oyster sauce, mga langga. Kaya subukan nyo na po ang ating pinakbet. Sa pagkakataong ito, lagyan nato siya ng pamintang durog. Yan mga langga, yung magbis din yan sa ating pinakbet, ang pamintang durog. Yan. Saka, lagyan natin ng Datu Puti soy sauce para magkakaroon ng kulay yung ating, ay sorry. <laughs> Ano pala yan? Patis pala yan yung nilagay ko dyan. Yan mga langga, patis. Sorry, sorry. Patis yung nilagay natin dyan. Hindi yan toyo ang ating nilagay sa ating pinakbet.
Thank you for watching, mga langga. Shout out kay Melchor Dirala. Pahabol sa shout out sa Melchor Dilara. At kay sa mga kasamahan ko sa New Mabuhay. Shout out, shout out. Kainan na po tayo sa ating pakbet. Ito na, mga langga, ang ating pinakbet na Bisaya. <laughs> Yan, yan. Yung sabaw pa lang, grabe, oh. Makatas-katas na, mga langga. Ito na po yung ating ready to serve na to. Yan, ang ating pinakbet na Bisaya. Yan, mga langga. Thank you for watching, mga langga.